Cenro, ina-assess yung uh, mga pagbaha dito sa loob ng L R.
So, ang mangyari dyan, konti.
So, tinicheck ni sir, yung tiga cenro, yung ating mga kanal dito sa loob ng L R, pati yung uh, creek side. So ayun guys, ikutan namin ngayon lahat ng may baha sa L R. Risha Street, Janela. Ito yung Arcilla, pupuntahan din namin ng tiga cenro. Ito, yung sa creek sa Arcilla.
Ito nga yan.
Arcilla Creek, tinitingnan ng tiga cenro. Cowslip.
Anong street to to?
Ayan, Cowslip, dinaanan na namin. Ito po, Chamomile, pinuntahan ng tiga cenro, assessment po. Ito po, Silandin Street.
Aladdin Street.
Ayan, dinaanan din namin.
Alumot na.
Lumot na yan, oh, Silandin. Ito yung pinakamalala, oh, ayan. Ayan, dito. Pati yung mga ilog, tinitingnan din namin. Yung mga creek pala, daanan ng tubig. Blackthorn, Alder Street, Viola Street, L R one. Ito, dulo ng uh, uh, L R sa may court.
Wisteria.
Ito na yung pinakadulo. Ayan, Alder.
Malinis naman.
Oh. Ayan, ito na yung gate na sarado.
Ano na.
So, tapos na kami mag-ikot. Ito yung dala kong patron. Kasama si Justin. O so yun guys, tapos na kami mag-ikot dito sa mga baha sa L R.